A prayer for my family. Panginoon, maraming salamat sa aking pamilya. Maraming salamat at lagi sila nandyan. Sila po ang aking inspirasyon, ang aking lakas. Kapag mabuti ang puso mo, kahit anong problema at pagsubok ang dumating sa'yo, gagawa at gagawa si Lord ng paraan para maging maayos ang buhay mo. Hindi ka niya pababayaan at palagi siyang maghahanap ng paraan para mapagaan ang lahat ng pinagdadaanan mo.
Lord, tanggalin mo sa akin ang pag-aalala. Panginoon, salamat sa mga ibinibigay mo sa amin araw-araw. Salamat sa pag-aalaga mo sa amin, sa lagi mong pagtulong sa amin, sa lagi mong pagsuporta sa amin.
Panginoon ko, sa paggising ko sa bagong araw na ito, sinasamba kita at ako ay nagpapasalamat sa mga biyaya at pagpapala na iyong ibinigay sa akin. Tulungan mo ako na simulan ang araw na ito ng may pag-asa at pananampalataya. Akayin mo ako sa lahat ng aking gagawin at sa lahat ng aking hakbang. Bigyan mo ako ng lakas at tibay ng loob na harapin ang mga hamon at pagsubok na darating sa akin. Tulungan mo akong maging instrumento ng iyong pag-ibig. Aming dakilang Diyos, lumalapit kami sa iyo ng may pagpapakumbaba at pusong puno ng pananampalataya. Itinataas namin sa iyo ang aming bansang Pilipinas at lahat ng mamamayan nito. Pagpalain mo po kami ng kapayapaan sa gitna ng mga pagsubok. Bigyan mo ng karunungan at katapatan ang aming mga pinuno upang maglingkod ng may malasakit at katarungan. Ipagkaloob mo po sa amin ang pagkakaisa, pagmamahalan, at malasakit sa isa't isa upang mapanatili ang kapayapaan at kaunlaran.
Panginoon ko, nagpapasalamat ako sa bagong umagang ito, isang bagong pagkakataon upang magsimula muli. Tulungan mo akong pahalagahan ang mga biyaya na mayroon ako, na masiyahan sa lahat ng iyong ibinigay, at panatilihin ang aking mga mata na nakatutok sa iyo. Tulungan mo akong magtiwala sa iyong kabutihan, sa iyong pag-ibig sa aking buhay. Makahanap sana ako ng kagalakan at kapayapaan sa iyong pagpapala at mapuno ang aking puso ng pasasalamat. Life is so beautiful. One day, one hour, one minute will never come again. Every moment is a gift that won't return, so why waste it on worries and problems? Let go of the stress, the fears, and the overthinking. Instead, focus on the beauty around you, the small joys that make life worth living. Problems will always be there, but happiness is a choice you can make every day. Embrace each second with gratitude, live fully.